Hi guys! Uuwi na ako sa balay. Uwi na ako sa balay. La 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 la. Guys, see you tomorrow, pohon. And guys, meron na akong isang tray. Kasi magle-leche flan ako. Hi! And buti na lang. <laughs> Tumila ng ulan. So wala ko naka nakapag-vlog ngadto sa mga pabahay kay busy man ko karong Sabado. Ganina nagkuan mi, nag-clean up drive. Pagkahuman nag-session and pagkahuman og lunch, dire na ako nag-duty sa may ah, tindahan. Ganon siya ka busy. Itik! Uli na mo. Uli, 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 uli. Uli na kay gabi na. Gcash ka. Nagdakag twenty? Hali. Asa man nang? Hi.
Hi. Hello.
Sa bye-bye. Dogi! Uy, nagbasa-basa man mo diha.
Hi guys.
Ayaw mo pagpaulan. Kay sipunon unya mo.
Kani tiya tiya og gatag nga. Kay nga na ba
Live na? Ano? Live. Dadang! Dan itlog dadang. Charot. Oh. Sumukuha na ko kanay nagpa-Gcash.